Aries, ang Aries sa pahiwatig ng mga kalikasan, kung nasa trabaho, ay talagang masinop sa ginawa, at ganoon din sa kabuhayan para sa pamilya, at laging nasa isipan na mapasaya ang pamilya, pag may salitang pagnasabi ay gagawin dahil para laging mapagkakatiwalaan sa mga gagawin ng makakausap, maingat sa lahat ng oras sa trabaho, nang may mahabang pagkakakitaan para sa ikakabuhay, at may katapangan ang ugali na may kahabaan ang pasensya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw ng sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 16, number 23 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahirap kausapin pag nasa trabaho dahil doon nanggagaling ang tamang pera para makaipon at
Laging focus sa mga ginagawa sa trabaho, at ganoon din sa pamilya, ayaw ng usapang chismisan, maaruga sa pagkain ng pamilya, para mapanatiling malusog ang kalusugan ng pamilya, maaruga sa magulang, handa laging makatulong kung may ipon ay magbibigay kagad ng tulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw ng liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 22, number 17 at number 35.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gawain para magawang makagawa ng pag-asenso ng buhay pamilya, at may ugaling uunahin ang mapasaya ang pamilya, kaya kung nasa trabaho ay hindi makibo, mas gusto pa ang magtrabaho ng nag-iisa, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad na maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang higit sa lahat ay matyaga sa mga dapat matapos, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 33, number 16 at number 25.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali at maingat kaya hindi basta mapapakiusapan kung nasa trabaho ay matapat sa ginagawa. At hindi gagawa ng kalokohan sa trabaho para makakuha ng pag-asenso, maingat sa buhay, mas gusto pa magpakahirap sa mga dapat na gagawin, at makakaipon ng maayos na pera para sa pamilya, at laging responsible sa trabaho para makatapos ng maayos, mapanuri sa mga ginagawa at hindi gagawa ng trabaho ng walang plano. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10 at number 26 at number 5.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na ugali, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, kung nasa trabaho ay laging inuuna na maging matapat sa gagawin, ayaw ng may umaabala sa dapat na magawa. May isang salita na gagawin pag nasa tamang katwiran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may matipid na ugali sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 40, number 11 at number 23.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging sinisigurado ang mga ginagawa kung nasa trabaho. Maingat sa sinasabi at sa gagawing trabaho, at hindi masisilaw sa pera kung illegal, dahil matapat sa sarili at ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan, hindi nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob sa ibang tao, matalino sa mga gawain at para sa ikakaganda ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mas gusto sa pamilya maibibigay ang pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 42 at number 30. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Matyaga sa mga ginagawa kung nasa trabaho dahil para sa pamilya ang ginagawang kasipagan para makapagbigay ng masayang pamumuhay. Ang gusto sa tahanan ay masasayang pag-uusap para laging may good energy ng swerte sa bahay, may striktong ugali sa trabaho para maging maayos ang lahat ng gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 10, number 30 at number 14. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi papasok sa problema na pwedeng mawala ng trabaho, lalo na kung sa perang marumi ay hindi kayang tumanggap, kung nasa trabaho ay mas gusto ang mga usapang may kaugnayan sa pwedeng kumita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 31 at number 18. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at kung gagawa ng isang bagay, ay pinaplano ang dapat na gagawin, at mausisa na may malakas na pakiramdam sa ginagawa, ayaw ng mga
Usapang may mga lihiman gusto ay sabihin ang bawat nalalaman, para makaiwas ng suliranin. May katapangan ang ugali na ilalabas lang kung kailangan, at ayaw ng kalokohang usapan pagtungkol sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran magpalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 10 at number 16.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maunawain ugali sa mga ginagawa kung nasa trabaho, at madisiplina at may matyagang ugali sa mga gawain, laging inuuna ang sariling kalusugan at ganoon din sa pamilya, mas gusto ang maayos na pagkain para sa pamilya. Kung pera ang pag-uusapan ay aayaw na lalo na kung suhulan at utangan ng pera, ayaw ng mga chismisan at mga biruang okrayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 26, number 14 at number 30. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga sinasabi at ayaw din ng mga
Usapang mahaba at mga kaiabangan, madisiplina sa ginagawa at mas inuuna ang dapat na gawin, kaysa makipag-usap ng chismisan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, kung sa ugali ay may katapangan na kayang ilabas pagkailangan, matyaga sa mga dapat na gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 31, number 5 at number 22.
Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan sa mga gawain, kung nasa trabaho ay mas nais na gumawa ng mag-isa, matapat sa trabaho at laging inuuna na makatapos sa dapat na magawa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao sa trabaho, maasahan sa mga gawain sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color red, number 10, number 35 at number 16.